Sa Hoy, Bawal Yan!
So far, ito po, isa pong motion for reconsideration na kinakaharap natin ay yung galing sa Kongreso, no? Para lang din po malinaw, attorney, kasi kapaulit-ulit po nating sinasabi na, ayun nga po, kapag ka hindi sinunod ng Senado, magkaka-crisis po tayo sa pamamahala, magiging magulo po. Kasi sabi nyo nga po, wala nang mas mataas sa pambansang hukom natin na Supreme Court. Para lang po malinaw sa marami, ano po ba yung role ng Supreme Court? Kahit po hindi in the context of impeachment, sa paraang maiintindihan ng marami, marami po kasing mga issue ngayon o mga diskurso ngayon na nanggagaling sa mga mambabatas mismo at saka sa mga eksperto tulad nyo na sinasabing ang mga lawmakers should not be above the supreme law, which is the Supreme Court. Ano po ba ang role at power ng Korte Suprema sa ating legal landscape?
Okay. Magandang katanungan yan, ano? Kasi para magkaroon ng konteksto at maintindihan ng taong bayan, ano ba ang mga trabaho ng mga institusyong ito, no? Yung Kongreso, tagagawa ng batas, no? Pero hindi sila pwedeng gumawa ng batas na taliwas o kokontra sa pinakamataas na batas, at ito ang ating saligang batas o yung Constitution. So, pwede silang gumawa ng batas pero meron pa ring pamantayan. It cannot go higher, it cannot violate, hindi pwedeng lumabag sa Constitution. Yung executive ang tagapagpatupad ng batas. So kung ano yung ginawa ng Kongreso, dapat niyang ipatupad. Hindi niya pwedeng baliin, hindi niya pwedeng palitan kung ano yung ginawa ng Kongreso. At lahat ng kilos at gawa ng presidente ay dapat sang-ayon din sa pinakamataas na batas. Yun ang Constitution o saligang batas. Yung judiciary o korte ang tagahatol kung tama, kung may paglabag sa batas at kung may paglabag sa saligang batas ang alinmang branch ng gobyerno, executive o legislative. Kung sila ay lumalabag sa Constitution, trabaho yan ng Supreme Court. Yan ang trabaho niya para i-determine, alamin kung merong paglabag. Ang tawag doon ay grave abuse of discretion ng either co-equal, legislative or executive. So yan ang konteksto, ang ating legal landscape. Kaya pag nagsalita ang Korte Suprema na ito ang sinasabi ng konstitusyon, yung ginawa ninyo ay mali, ito'y labag sa Constitution, yan ang final arbiter. No? Kasi alam mo, mahirap maging miyembro ng Supreme Court. Ha? Kailangan ang abogado ka dapat, matagal ang panahon mo naging abogado, at least 10 years. Mahaba ang karanasan mo sa paggawa <laughs> ng mga desisyon o ng posisyon sa gobyerno.
Pag ikaw ay nasa legislative, iba naman, no? Iba naman, walang ganong qualification, no? Para ikaw ay maging, hindi kinakailangan abogado ka para maging congressman ka or senador ka. So ibig sabihin, may kanya-kanya silang specialization, no? So ito ay ang pag-i-interpret, ang paglilinaw sa kung ano ang sinasaad ng saligang batas ay nasa poder ng Korte Suprema.
Alright, so we go back to the conversation at hand. Ito pong ruling po na ito ng Supreme Court. How might this ruling set a precedent for future impeachment proceedings or legislations? Katulad po nung nabanggit nyo, may mga nadagdag po na mga parang mga insertions lang na hindi nakita sa mga previous impeachment cases. What does this set for future impeachment proceedings po?
Naging medyo mahigpit ang proseso ngayon, ano? Baka wala nang ma-impeach. <laughs> Kasi lumalabas na kailangan mabigyan muna ng pagkakataong sumagot doon sa impeachment complaint ang isang respondent bago ito talakayin ng Kongreso. Wala ito doon sa mga wala ito sa Constitution at wala ito sa rules ng House. So maaaring kung ikaw ay isang impeachable officer at nabalitaan mo na may magpa-file sa'yo, unahan mo na. No, unahan mo na ng isang Oo, unahan mo na ng isang mahinang impeachment complaint para wala nang makapag-file, o kung may mag-file man, eh, ito muna unahin, pasagutin niyo muna ako dito, tatagal na yung proseso.
Opo, para pumasok na po yung 1 year, ano?
So it becomes more cumbersome, more bureaucratic, no, tatagal. So yung accountability, ang implication ng mga requirements ay magiging mahirap ipa-hold accountable ang mga impeachable officers dahil mahigpit na yung requirements, no? Samantalang yung mga nakaraang ating in-impeach, no, nakakadalawa na tayo ng impeachment, hindi naman naging ganito yung proseso. So, yun ang implication. Accountability, the call for accountability for impeachable officers might be made more difficult. You have to understand that you cannot file charges against impeachable officers. Yung presidente, yung vice, yung Constitutional Commission members, you cannot file cases against them. You have to impeach them first. So kahit ano ang ginawa nila, hindi mo siya pwedeng kasuhan eh. Kailangan mo muna silang i-impeach. Eh ngayon, mahigpit na yung paraan para sila ay ma-impeach. Eh di maghihintay ka na matapos ang kanilang termino bago mo sila makasuhan. So yun na yung implication.
As you mentioned earlier, sobrang naging rigid and strict na po yung mga rules sa impeachment, which somehow talks like it's in favor of the impeachable officer. So as we move forward, attorney, sa usapin po ng impeachment, ano po ba yung mga next step para dun sa mga nasa kampo ng mga naghain ng complaint? When can they initiate again? Ano po ba yung mga technical consideration na kailangan nila na maging maingat kung ipopursue pa rin nila itong pagpapatalsik sa pwesto kay VP Sara?
Oh, alam mo, nung na-interview na ako a year ago almost a year ago, sinabi ko na yan na dahil nag-una-unahan sila eh. No, nag-una-unahan sila ng file, kanya-kanyang interest, hindi muna nag-usap-usap. May kanya-kanya silang complaint. Sinabi ko na noon sa aking interview na ang epekto niyan, baka mamaya ma-consider yan as initiated na. And therefore, mabibigyan ng impunity.
Which is yung nangyari nga po ngayon.
Oo, at nangyari nga. No, nangyari nga. So, moving forward, ang dapat nilang gawin, suggestion ko mag-usap-usap sila, no? Kasi pare-pareho lang naman ang interest nila. Dapat mag-usap-usap sila para mag-file na lamang ng iisang maayos na complaint. At I think yun ang gusto ng Korte Suprema, na iayos lang yung proseso. The end does not justify the means. Yun ang famous quote na nilagay doon sa desisyon ng ponente o nung sumulat na kung gusto mo accountability, tama yung end, pero hindi pwedeng baliwalain mo ang due process. So moving forward, dapat magsama-sama na lamang yung complaint, patibayin ito, bigyan ng pagkakataon na makasagot, itukoy sa komite, mag-hearing sa komite, bago dalhin sa plenaryo at then magbotohan at bago dalhin sa Senado. So yun yung proseso na inilatag ngayon ng Korte Suprema.
Right. Kasi kung makikita rin po natin yung mga laman ng articles na ay yung mga laman ng complaints, halos pare-parehas lang po yung i-raise nilang articles of impeachment. So sa usapin naman po ng accountability, Supreme Court na rin po ang nagsabi na yung ruling, hindi naman ito inaabswelto si VP Sara para sa mga alleged crimes that she has committed. And while impeachment only removes an official from its post, iba pa po yung criminal case kung saan pwedeng pagbayarin talaga siya sa mga alleged crimes na ginawa niya. In this case, ito po ay pwedeng i-pursue ng kampo laban sa bise, tama po ba? Pero kapag na-impeach po ba or may mga pwede na pong gawin in the side of the criminal case ang mga naghain ng complaint o ang mga nag-aakusa kay VP Sara?
Alam mo, isang magandang katanungan na naman yan kasi isang legal ano yan eh, conundrum. Hindi pa malinaw sa batas. Meron bang immunity from suit ang Vice President?
Pwede ba siyang kasuhan ngayon ng mga krimen, halimbawa graft and corruption? Umano ay kanyang winaldas ang kanyang confidential funds. Itong aligasyon na ito ay isang krimen. Pwede ba siyang kasuhan bagamat hindi pa siya nai-impeach? So that is another legal issue, no? O hihintayin munang ma-impeach bago siya papanagutin sa anumang korupsyon na umano ay ginawa niya, no? So isa pa yung usapin na dapat nating abangan na siguradong I think aabot din sa Korte Suprema yung usapin na yan. Yung presidente kasi maliwanag na nakalagay sa desisyon ng Korte Suprema na hindi siya pwedeng kasuhan habang siya ay presidente. Kailangan muna siyang ma-impeach. No? Ganon din yung mga miyembro ng Supreme Court. No? Meron na rin tayong desisyon dyan. Pero wala pa tayong desisyon tungkol sa Vice President. Siya ba ay immune from suit? Ibig sabihin, hindi siya pwedeng kasuhan hanggat hindi siya nai-impeach. So isa yan sa mga dapat natin i-consider. Baka subukan nila, no, na pag nagpalit ng ombudsman ay filean siya ng kaso ng bagong ombudsman. At doon matetesting natin kung ito ay papayagan ng Korte Suprema o hindi. Sa ngayon kasi, yung kasalukuyang ombudsman ay naghayag na ng kanyang posisyon na hindi dapat kasuhan ang Vice Presidente habang hindi pa siya nai-impeach dahil siya ay may immunity from suit.
Alright. So, ngayon, ang inaabangan po natin is kung mapapanagot si VP Sara <laughs> habang hindi pa siya nai-impeach. This last question is more of a political side than the legal side, which is your expert of attorney. Pero ano po yung implication nitong mga nangyayari sa kaso ni VP Sara, yung pagpanig sa kampo niya ng Supreme Court sa mga aspirations ni VP Sara sa 2028?
I think it strengthens her, no? What doesn't kill you makes you stronger, hindi ba? Nasa kanta yan, no? So dahil nasugatan man siya dito, hindi niya ininda. At mukhang ang kanyang popularity rating ay mataas hanggang sa ngayon, no? Kung wala pa ring aabot sa kanyang popularity rating, maaaring ang ating mga opisyal ay unti-unting mag-gravitate towards her. Kasi yan ang natural na tendency ng mga politiko, no? Baka itong kahit na itong mga nasa kongreso ito ay unti-unting dumikit na kay VP Sara dahil sa kanyang patuloy na mataas na public support, no? Yung ratings, yung voters' preference, mataas pa rin.
Maaaring ang epekto nito ay lumaki ang kanyang tsansa sa pagiging susunod na presidente, no, dahil nga sa hindi siya natatanggal sa pamamagitan ng impeachment. At yung kasi ang inaasahan yata na epekto, kung ikaw ay matanggal sa impeachment, may kaakibat ito na perpetual disqualification, hindi ka na maaaring makatakbo sa mga halalan. Pero kung ang tanong mo ay ano ang epekto nito politically sa kanya, lumakas lalo, no? Of course, lalong lumakas si VP Sara dahil napagtibay yung kanyang posisyon na walang bisa ang impeachment complaint laban sa kanya.
Alright. So, lastly, Attorney, ano po ba yung mga pwedeng abangan ng mga tao? You've mentioned scenarios earlier na pwedeng hindi sundin ng Senado, pwedeng ito yung mangyari. Ano po yung mga pwedeng i-expect ng tao or things that people could hope for, lalo na sa mga sumusuporta o sa mga sumusuporta kay VP Sara o doon sa mga sumusuporta sa mga naghain sa kanya ng complaint? What are the scenarios that we're looking at? Lalo na po bukas, kakabukas lang din po ng Kongreso natin. Ano po yung mga pwedeng abangan natin?
Alam mo, magandang tingnan natin yung mga nakaraang impeachment complaint, no, na naging successful. At ano ang ingredient na naging dahilan kung bakit naging successful. Sa aking pag-aaral, dalawa ang importanteng ingredient, no, or requisites para maging matagumpay ang isang impeachment. Una ay ang support ng kasalukuyang presidente. Pangalawa ay ang suporta ng taong bayan. Dalawang kailangan requisitos. Yung unang requirement, halimbawa yung kay Joseph Estrada, yung unang halimbawa natin, yung dating Pangulo, no? Siya ay inimpeach ng House. Hindi rin dumaan yun sa mga kumikomite. Kung maalala mo, pagkatapos ng opening prayer pa lamang, diniretso na kagad ni Speaker Villar yung complaint, no? Dahil ito'y pirmado na ng mahigit 70 plus, no? Ng two-thirds vote. Diniretso na agad, no? Sa Senado. May sumisigaw noon, I think it's Congressman Didagen Dilangalen. "Mr. Speaker, Mr. Speaker," hindi siya pinapansin. Diba? Dire-diretso. Bakit? Bakit lumakas ang loob ng mga nakapirma? Dahil suportado ng nakaupong presidente. At bakit yung Senado, di ba, nakumbinsi na ituloy ito? Mataas yung ano ng tao eh. Yung sa voters emotions, mataas yung taong bayan ay lahat ng survey pabor. No? Kaya nung hindi binuksan yung second envelope, eh nakita mo nag-walk out yung prosecution. Malakas ang loob nila. Alam nila na ang taong bayan matitrigger, and which led to EDSA Dos. Yung pangalawang impeachment, ganoon din, no? Yung si Chief Justice Corona. Malacanang mismo ang nag ang naninindigan para sa impeachment. Si Presidente PNoy mismo ang tumatawag ng accountability. So maliwanag ang direksyon, no? Presidente mismo nagsasabi. Naging issue pa nga na sinuhulan daw ang mga senador, di ba? Kung maalala nyo, merong issue tungkol sa Disbursement Acceleration Program na pinawalang bisa rin ng Korte Suprema, no? So makikita mo doon na mataas din yung suporta ng taong bayan para ma-impeach si Chief Justice Corona. Nung simula, ang karamihan po ng mga senador ay hindi naman willing na i-convict. In fact, openly, marami nagsasabi na dapat i-acquit o mali itong impeachment na ito. Pero nag-turn yung events na nagbago ang sentimiento ng mga senador nung lumabas yung mga ebidensya, tumistigo si dating Ombudsman Conchita Carpio Morales, lumabas yung mga foreign currency accounts, nagbago rin yung sentimiento ng taong bayan. Ang ending na convict, na kinonvict dito sa ating kasalukuyang impeachment ni VP Sara, kulang yung dalawang requirement eh. Hindi malinaw ang stand ng Pangulo dito sa impeachment. Alam naman natin na ang mga mambabatas ay sumusunod, no, sa Pangulo dahil may super majority ang presidente sa Senate at sa House. Pero maliwanag ang kanyang posisyon na hindi siya makikialam sa impeachment. And therefore, walang nagbabaton, no? Walang nagbibigay ng iisang direksyon. Sa people's support, mataas pa rin ang rating ni VP Sara. Bagamat mataas ang may kagustuhan ng accountability, maraming Pilipino ang hindi pabor doon sa ginawang proseso. So I think yun ang lessons to be learned. Doon nagkulang ang impeachment proceedings na ito sa dalawang puntos na ito. Yung suporta o malinaw na direksyon mula sa pinakapangulo at sa suporta ng taong bayan.
All right. Thank you so much for those insights, Attorney. So much to expect and so much to hope for some. Pero this conversation has been really insightful and marami po kaming napulot na mga punto na mas naintindihan itong ruling ng Supreme Court. Maraming maraming salamat po sa oras ninyo, Attorney. And that has been Attorney Enrique De La Cruz Jr.